Gusgusin. Patuloy nitong inuungkat na si M G ay nalalagay sa panganib ng mga Sputnik dahil sa naging komento nito sa kanyang live.
Oo, huwag kang magsasabi na Sputnik. Baka magalit sa'yo yung buong pangkat ng Sputnik. Oo, mentras hindi ka nila pinakikialaman, huwag mong idamay yung pangkat namin. Ah, huwag mong isali sa kagaguhan mo. Okay? Kasi kapag sinali mo sa kagaguhan mo yung Sputnik, eh, baka diyan ka matunaw.
Sige kayo niya.
So huwag mo nilang idamay. Tama na yun tayong dalawa.
Ay di mail na.
Subukan mong makulong yan. Pagka hindi, pinap pinabarurot ko sa kwento sa mga Sputnik yan.
Daytoy kasinsin niya.
Ang gawin, tawagan ko lahat ng mga kakosa ko, Sputnik, yung mga mga bagong laya, Sputnik. Pwede ko tawagan yan. Magpa-premyo lang ako eh. twenty mil. O, sa sasampal sa mukha ni Makagago ng nakabidyo. Actually, tatawag isang utos ko lang sa Sputnik na bugbugin ka, pwede mangyari. Di ba? Pero Makagago, sa susunod, huwag mong idadamay ang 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 Sputnik, ang samahan namin. Huwag na huwag mo sasabihin Sputnik. Uh, kasi hindi yun maganda. Baka mamaya, eh, patunaw kang bigla.
Sige kayo niya. Sige. Sige.
So ulitin ko, huwag mong idadamay ang pangkat namin. Uh, hindi baling ako walwalin mo.
Ay di mail na.
Uh, magwawalwalan tayong dalawa.
Daytoy kasinsin niya.
Uh, ipapahiya kita sa lahat na sinasabi mo. Uh, pero pag dinamay mo yung, yung pangkat, eh, diyan ka na matutunaw. Pagpasok niyan, papupuwit ko ngayon sa mga Sputnik yan. Dahil binastos niya Sputnik. Oh, di ba?
At ito, mga kahombre ko, kitang-kita nyo naman na hindi ako ito. Supotnik ata yan. Hindi din ako ganyang mag-type, ni hindi ko rin maiisipan yan. Siguro dati, nung tolongges pa ako, nung bata pa ako. Pero ngayon, mga kahombre ko, hindi ako kay para gumawa ng ganyang katarantaduhan.
Sige kayo niya. Sige. Sige.
Wala yan sa akin, mga kahombre ko. Alam nyo yan. Eh kaso, itong tao na ito, madaling mapaniwala.
Ay di mail na. Daytoy kasinsin niya.
Sino to nagpalipad? Si Makagago! O, tingnan, screenshot natin. Okay. Babasahin natin to. Ayan! Sabi niya, dali, dali. twelve, Tokyo, Camella Homes, San Pablo, Laguna. Okay. Ayan ho, ang super chat niya. Ah, babasahin natin. Ayan, ayan, screenshot nyo. Siya ho yan. Ayan. Siya talaga yan. Mark Jason. Okay. <laughs> Hi! Tuwa ako! <laughs>
Imagine niyo, tamad niyang magsaliksik. Ni hindi niya alam na hindi naman ako yan.
Sige kayo niya. Sige.
Sa tingin mo ba, Norman Gusgusin, magpapalipad ako sa'yo ng two fifty, one fifty, kung magkano man para lang basahin mo yung comment ko?
Sige. Ay di mail na. Daytoy kasinsin niya.
Bakit? Sino ka ba para bayaran kita? Mo, ikaw ang nagbabayad at magbabayad sa akin. <laughs> Hindi ako ang maglalabas sa'yo. Ha? Kaya sa tuwing may hearing tayo, gagawa ako ng content kasi yon ang ipambabayad ko. <laughs> In short, sa kapakanan mo. Nothing! <laughs> Tapos iisipin mo, maglalabas ako ng one fifty or two fifty sa'yo. Okay ka na. Mag-research ka kasi. Umabot ka ng ganyang edad, wala kang idea sa tinatawag na pagsasaliksik. Basta na lang kung sino mang makita mo, i-judge mo na. Pero sa bagay, ganyan ka namang kababaw. Imaginein mo, nakita mo lang na ang itsura ko ay ganito, sinabi mo na ako ko. Sinabi mo na na mukha ko mongoloid, kamukha ko si Kokey. Ang dami mo pang sinabi, ang pangit ko. Di ba?
O, eto na mukha mo, makabaho! Yan, yan. Pares na pares. Ah, nakita mo? Ah, ah. Ayan, ayan ka, puta ina mo, makabaho ka talaga. Ah. Ah. Ako, tawagin mo lawyer mo, pag-aralan mo lahat ng sinasabi ko, Ogag. Puki ng ina mo, kapuki-pukihan ng nanay mo. Ayan. <laughs> Di mo ko kaya idemanda. Oo. Tarantado kasi, ogag ka kasi, bobo ka kasi, mongoloid ka kasi, puki ng ina mo. <laughs> Bobo!
Eh, paano niyo kokopyahin? Tingnan mo ang itsura ng mong mongoloid. Ang laki ng mata, kalbo, punggo, oh, di ba?
Pero ang problema, hindi mo nakikita yung sarili mo. <laughs> Di ba? Di hamak naman na mukhang mas okay ang itsura ko sa'yo, no? Ewan ko lang, ha? Di ba? Sigurado, mas magaling ka magbihis sa akin. Pero I don't think na mas pogi ka sa akin. I don't think so. And I don't think na mas mabango ka sa akin kasi ako, wala akong bisyong sigara-sigarilyo, ganyan, walang ganon. Eh, ikaw, grabe. Yung kulay ng labi mo, kasing kulay ng budhi mo. So, grabe na yan, di ba? Kung iisipin mo, iba yan. <laughs> Anong patunay ni Gusgusin na si M G yon? Mga kahombre ko, yung nag-comment na yon. Akala ko ba, Norman Gusgusin, ikaw ay batang social media? Tama?
Ang pagkakamali ni Ogag, sinubukan niya akong balahurain. Ang hindi niya alam, batang social media rin ako. Oo. Batang social media, batang kulungan pa.
Bakit hindi ka marunong magsaliksik? Ano ba naman yan? Sabi ng tropa ko na literal na Sputnik, takal to ng isang kaban pag nabalik sa hoyo to dahil nagpapanggap daw na Sputnik. Inaabangan na yan sa bawat oblo. Mangusin, ito, verify mo dahil hindi ito fake news. Inaabangan ka na ng mga pangkat sa bawat oblo na mapapasukan mo dahil galit na galit sila sa'yo dahil sa pagpapanggap mong gobernador o mayor de mayores ng pangkalahatang pangkat. Ikaw mismo ang nagpahamak sa sarili mo, Mangusin. Ayun! Di ba? Alam mo, Mangusin, o Gusgusin, o Boy Inidoro, o Boy Sinungaling, kung ano mang pangalan mo, no? Kasi dalawa birthday mo eh. <laughs> Sana all, dalawa birthday, ano? <laughs> Eto mga kahombre ko ha. Sa totoo lang, Gusgusin. Kung ako yung mauuna sa loob sa'yo, kung sakali lang naman, no? Sa tingin ko nga, mas mamahalin pa ako ng Sputnik kaysa sa eh. Di ba? Kasi ako, wala naman ako sinasabing masama sa kanila. Wala. And I actually respect these people. Anyway, legit yan. Eh ikaw, pinagtitripan mo sila. Pinaglalaruan mo sila at ginagawa mo silang katatawanan. Nilalagay mo pa yung pangalan nila sa mga kabulastugan or katarantaduan na pinaggagawa mo. So sa tingin mo, sino sa ating dalawa malalagay sa alanganin talaga dito? Alam nyo, mapapansin nyo yan mga kahombre ko, ni hindi na nga siya makalabas dyan sa hotel na mga kasino na pinupuntahan niya. Ganyan siyang kaduwag. Ina-expect nyo pa ba na makikita nyo yung tao na yan sa labas?
C D kayo niya. C D.
No! He's living inside his safe place.
C D.
Hindi po makakalabas yan. Sa sobrang daming galit dyan, binabaligtad niya lang to eh.
I D mail. D D kasinsinyo niya.
Lahat ng sinasabi niya para sa akin.
Hindi mo na kailangan ng waiver. Pag nasilip kita sa labas ng gate ko, di ba ano ba, barilin kita sa ulo. Hindi ka uuwing walang putok sa ulo. <laughs> Katulad ng pinangako ko, ito gag na to, ididiretso ko to sa kahon. Hmm. Diretso na to sa kahon. Oo.
Lahat ng takot na yon ay galing sa puso niya. Siya talaga ang tunay na nag-iisip sa mga ganyang bagay. To the point, imagine niyo mga kahombre ko, sinasabi niya pa na stress na stress na daw ako.
C D kayo niya. C D.
<laughs> Paano naman ako may stress, Norman Gusgusin? Eh, ang ganda-ganda at ang saya-saya ng pamilyang binuo ko.
I D mail na.
Ang ganda ng asawa ko, ang cute ng mga anak ko, ang ganda ng buhay ko, ang sarap ng aking sitwasyon dito.
D D kasinsinyo niya.
Alam mo yun, pinagkakakitaan kita, easy-easy lang, gumagawa lang ako ng video, kumikita na ako agad, nagtatrabaho lang ako sa aking mga negosyo, that's it. Mabuti akong anak sa aking mga magulang.
Anak,
Huwag mo akong tawagin anak. Putang ina!
tandaan mo, ako ang nanay mo.
Ang ina kahit ina kita.
Huwag matakot. Ang sabi ko sa'yo,
Putang ina, hindi mo nga ako pinakikinggan eh.
sa'yo, pakinggan mo, hindi lahat ng taong nakadikit sa'yo, totoo.
C D kayo niya. C D.
Puking dam.
C D.
Ako'y mapagrespeto sa
I D mail na.
mga kapulisan, sa mga N B I.
D D kasinsinyo niya.
Sabi niya, ayan yung N B I raid, balala. Ulol! Sampalin pa kita, idamay pa kita, sampalin ko. Sige, papuntahin mo rito. Sampalin ko kayo pare-parehas. Ulol, sino tinakot mo? Gago, busy lang ako, kaya hindi ako, hindi ako naglalalay. Puking ina mo. Diyan na daw N B I. Ulol! Unggoy! Eh, takot nga sa akin yun eh. Oo.
N B I, dinadamay ko.
Oo, oh, dami mo pa N B I, takot nga sa akin yun. O sige, magsumbong ka. <laughs> Kinangina mo, ako pa tinakot mo, tarantado.
C D kayo niya. C D.
<laughs> Poking ina mo uli. <laughs> <laughs> Asar talo kayo, no?
Edi
Kinang ina nyo, hindi nyo ako kaya.
Daytoy kasinsinyo niya.
Oo. Oh, hindi nyo ako kaya, pukin ng ina nyo, kahit sino pagsasabihin mo dyan. Ano, ano? Pupunta ka rito, dala mo N B I, sasampalin ko kayo, pati yung N B I na dadalhin mo rito, sasampal-sampalin ko sa mukha hanggang sa dumugo nguso. O yeah, record mo yung sinasabi ko. Hmm. Pupunta ka rito, sasama mo yung N B I, o sasampal-sampalin ko kayo, pati yung N B I na isasama mo rito, papuputokin ko ang uso. Hmm.
Lahat ng aking dokumento ay tama, wasto, nagbabayad ako sa B I R ng tama. Ba't ako magkakaproblema? Bakit ako mai-stress? Dahil sa'yo, eh napakasinungaling mo.
Hindi kayo niya.
Paano ko mai-stress ang salita mong kabalbalan? Ikaw ang mai-stress sa akin. Kasi legitimate ang mga pinagsasasabi ko.
Daytoy kasinsinyo niya.
Ay nako, wala ka ba talagang alam? Eto, tulad niyan, ipinagkalat mo na ikaw ay gobernador. Yari ka ngayon kapag hinabol ka ng mga tunay na boss. Nako, inilalagay mo talaga sa kapahamakan ang sitwasyon mo. Haha! Oh! Uh, oh! <laughs>
Putang ina mo, makagago, for the views ka talaga.